Ano maganda?
Yan, welcome to Nestorlakay Channel. Andito po tayo ngayon sa Bernabe Compound Las Piñas.
Ilalim.
Update po tayo ngayon sa tahong ni Nanay.
Bagong harvest.
Hello, Nanay!
Hello there.
Nay, magkano ngayon ang ano, update price tayo ng tahong? Magkano po ngayon ang tahong?
120.
Ah, 120.
Malaking lata na yun.
Ay, yung maliit lang nanay na lata.
Sandaan.
100.
100. Yan, update po tayo ngayon sa presyo ng tahong. Ito yung bagong harvest na tahong o kalalagay pa lamang po dito, nililinisan po. Yan, tinatanggalan po yung tahong ng,
Lang, hindi ako makatagal ganito.
ito yung mga ano niya. Ano tawag na dito sa tinatanggal, Nay?
Taliptip.
Palikpik, Nay?
Taliptip.
Talip-tip. Ayan, talip-tip. Tinatanggalan po ng talip-tip. Update po tayo ngayon sa presyo ng tahong. Fresh tahong ito, mataba po tahong dito sa Las Piñas, sa Bernabe Compound. Nagpa-pre-order po tayo ng 20 kilos. At mamaya po i-deliver po natin sa Green Gate at saka po sa Green State. Yan, nililinisan na po nila itong tahong. Sa mga gusto manegosyo, punta na lamang po kayo dito sa Bernabe Compound Las Piñas.
Tandaan. Malaking lata.
Ito po yung fresh talaba, oyster. 100 po ang isang lata. Sa presyo ng tahong at talaba dito sa Bernabe Compound Las Piñas. Lata po nito ay 100 pesos.
Launa. Wala pa, alauna pa lang. Kumain ka na.
Yeah, pag pupunta po tayo dito, dito po madadaanan po natin dito.
Dalawa ba yan?
Gago ito. Nang upuan.